<laughs> Yan pala, dyan, dyan pupunta sa'yo. <laughs>
Ay, lagi mo dito yan, dyan, dyan.
Ayan guys, dito tayo guys sa tabing dagat.
Yan, may bawasan niyo dito.
Ayan. Ayan po, bibili tayo ng isda po today, mga ate ko.
Ayun na.
Ay, natapon pa yata. Oh.
Ang dami na tapon.
Natapon. Hinila mo.
Tignan, puro ano ito? Trabaho nito.
Shi!
Pero may trainer ni Jisan.
Oh. Ay, may iba-iba din isda. Ayun.
Lang ba? Oh, pakargan mo na dyan, oh, habang itas namin to. Oh, kahit saan po. Puro balde, puro ganun daw. Oh, yay! Lagyan mo dyan.
Meron. Ha?
Gordalo. Halika na, dyan dyan!
An Antelita? Antelita? Bibili daw siya. Ah, diretso-diretso, wala na daw dalang
Sige, lagyan mo, dalawa.
Wala kang lata.
Pero nga lata mo, toy. Oh. Dalawa. Dyan dyan, halika na.
Wala na.
Lukasin niyo pa.
Oh, magano ka na. Kahit ano lang.
Diyan sa box, J-Mark! Diyan ka na sa box.
Ha? Ang dami?
Yung pabilder na kami.
Ano?
Oh, ihatid mo na kami, andyan na yung tricycle. Yan. Ay, ayaw ko ma. Oh, wala maghatid sa amin. J-Mark! Oh, halika na, buhat na tayo. No. Andyan yung balde ko, bakla. Ay, J-Mark, yung balde. Palagyan mo na.
one fifty pala yung isang kilo.
one fifty?
Okay, three.
Bago yung balde nandun doon, ibigay balik mo doon sa may-ari.
Laban. Oh, isang ganun oh. Magtinda kayo isang ganun oh.
Oh, dyan dyan!
Meron pa naman akong cooler doon sa bahay.
Buhatin mo naman.
Oo.
Dito na lang, oh. Dito mo naikot yung motor. Hmm, andun na yung motor. Para may tagabuhat.
Tarabisa to. Hello guys, ito ang ang dami ah, yung kanina eh. Ayan guys, dito tayo sa tabing dagat guys. Ayan po guys. Ang mga bangkero nandito na guys. Ayan na guys. Ayan guys. Dami nila guys nakuhang isda.